For today's video, ning adto mig botanical nang laag kay mag-vlog pod mi. Ang role ni Tantan kay magpayutba-yutba. Tara, sabay mi ninyo.
Let's go!
Hello, it's me, your Tita Yumi. For today's video, kabalo na mo kay sa intro pa lang daan aw giingnan na ta mo. Diri ata sa Botanical Park of Tagum City. For today's video guys, sa amin diri sa kuan diri guys, sa Botanical. Tama ba guys?
Botanical.
Botanical dia guys. Let's go! Bago ka makaabot atong balay-balay aw magbaktas sa gyud kag pila ka kilometro. Aw sige lang kay exercise naman pod ni sa atuang mga lawas kay sige ra ta og motor-motor. Buyag gyud mi kadaghan na nga nang laag diri ah. Kay Sabado man gud ning adlaw, walay klase ang mga bata. Aw nang recruit na lang pod mig makauban. Kay the more mo daghan, the more pod mo malingaw. Syempre kung manglaag ta aw dili gyud nato makalimtan ning mga utensils nato. Mga plato, kutsara, baso, tubig, mga pagkaon ug sudan. Kay dala naman pod ni paniudto atong laag diri ah. Kay pwede ra man pod mukaon diri ah ba. So kauban ako siya niya no.
Nagsama sa papa.
<laughs> So giuban na mo siya kay kita na mo siya sa gym ba. Kung gusto mo siya muuban kay maglaag-laag. Oh, let's go. So let's go. Ug kauban pod namo si Baby Brian kay para malingaw mo sa amoang vlog. Hulat-hulata lang to ninyo katong vines namo kay editon ba to nako o lalay. Ug naabot na gyud mi diri sa balay-balay kay naa naman daan ang ilahang Mami Joan ug Daddy Dudong diri ah. Naguna sila og abot kay nagmotor ra pod sila ba, unya kami kay nagbadya. Tung umbak ba, also known as bao-bao. Wala pa gani mi nagkaon og paniudto. Naguna-una pod ni kaon ning mga bataa og junk foods. Unya lahi ra biya ning mga bataa no. Kay kung mukaon og junk foods, aw dili na na sila ganahan mukaon og kanon. Ay pero kung ako as a tita nila, aw pugson gyud ako na sila. Kung dili mo kaon, aw naa may hangir og bunal diri ang dapita, aw masakitan na pud ang ilang puwet-puwet. Kini si Tantan bisag dako na ni siya, ang gusto ra gyud ani niya kanang magpahungit lang gyud siya. Bahalag daghan ng iyang makaon basta hungitan lang gyud siya. Ingana siya ka senyorito. Unya after na mo nangaon, nangita dayon mi og spot sa amo ang pag-vlog, sa amo ang vines. Unya nahuna-hunaan man namo ning kining naagoy taas, kining dos andanas. Aw dirian na lang mi. Ganahan man pod sila diri ah. Kay lagi taas-taas pod ba. Pero kining isa naglisod jud siya og saka. Aw atik radol. Kini gyud ang exciting part aning Tantan. Abi na kog dili siya mosugot magpayot-bayot ba. Unya sa pag-ilis niya ning sugot pa siya. Kining okay lang sa iya ba. Unya nagkatawa-katawa pa siya. Unya tingala ko pagsugod na sa iyahang turno, turno sa iyahang role, nasad naman siya na unsa man ning bataa oy. Dili lagi kayutbatan. Role ra man na nimo sa imuhang vlog. Diri nga video kay nalingaw pa siya diri ah. Aw gilabay-labay pa gani na niya iyahang buhok-buhok. Unya sa dihang pagsugod na gyud kay nang lapaw man ang iyahang pantalon sa iyahang dress ba. Ako ang gipataas pero tan-awan ninyo. Na problema may di jud siya smile oh. Sige na ba?
Na lagi sumbong daw ko niya sa iyang papa kay gipayutba daw nako siya. Katawanan maning bataa oy. Mao to nagbalik na lang mi sa amoang cottage jud. Unya gilingaw-lingaw namo siya. Gipadula na lang namo siya sa itoy. Kauban iyang daddy Dodong og ni Harvey. Ah, basta hulat-hulata lang to ninyo nga video og diri lang tataman. Sa gusto magpa-shoutout, o comment lang sa comment section. Unya guys, hapit na diay ta one hundred k. Daghan kayong salamat sa atuang tanan. Stay tuned and bye-bye.